Bilang mga anak ni Ka Rolly, alamin naman natin ano ang kanilang naging ambag, bakit nagtagumpay ang negosyo na sinimulan ng kanilang ama.
Nung ito po ay inilaunch ng father ko sa market, in-invite niya kami na, lalo na yung mga kapatid kong babae, na kung pwede, mag-resign na kayo dyan.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ah, may mga work sila.
May, nagre- may mga trabaho po yun.
Mm.
Yung isa nagtatrabaho sa bangko, yung isa naman nasa uh, car company.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, pinulong kami ng father ko, sabi niya gano'n, kapag ka ito ay nagtagumpay, eh lahat tayo magbe-benefit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi niya, kung hindi niyo ako sasamahan dito, pagka nag-succeed dito, huwag kayo sasama.
Mm-hmm.
<laughs> Ganun, ganun ang offer niya sa amin.
<laughs>
Madalas niyang ituro sa amin na hanggat maaari, huwag kayong mangamuhan.
Mm-hmm. Okay.
Magnegosyo tayo, maliit man o malaki, importante, kontrolado mo yung oras mo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung gusto mong tumupad or uh, sumamba, eh, wala makakapigil sa'yo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mataas ang naging pangarap ni Ka Rolly para sa kanyang pamilya. Suntok sa buwan, sabi nga ng iba. Pero dahil sa umasa siya sa magagawa ng ama, ang gamot na naimbento niya, nakilala at umasenso na.
Umunlad na, nakilala na siya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
May mga nagsasadya sa kanya, sabi niya, ba't di kayo magkanya-kanyang clinic? Total, may mga kanya-kanya na kayong pamilya.
Mm-hmm.
Eh kaso, ang gusto ni tatay, hindi pwede.
Mm-hmm.
Pagka yung isang kapatid nyo, hindi, kunyari isang clinic niya, hindi kumita, eh di, paano siya?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Samantalang kayo, sama-sama dyan, pagtutulong-tulungan nyo. Gayahin natin yung Iglesia ni Cristo or Church of Christ.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Talagang isa lang yan. Walang mayari kundi Iglesia lang, parang ganyan.
Mm-hmm.
So, ganun din po ang naging pattern.
So solid ang gusto niya.
Solid.
Okay.
Solid niya. Solid. Solid po talaga.
Dahil sa sunod-sunod na mga biyayang natatanggap ng pamilya ni Ka Rolly, naging madali na para sa kanila ang dating mahirap nilang gawin.
Dahil nga dito sa invention ng father ko na to, ay uh, kung si Presidente Duterte na-denied na isang beses sa U S, ang father ko na-denied ng seven times
Mm-hmm. Ah, ah, mm-hmm. Wow, he was denied seven <laughs> times.
sa U S. Pero the last uh, invitation nang binigay sa kanya noong year nineteen ninety-seven,
Mm-hmm.
nineteen ninety-seven.
ninety-eight sa New Jersey, eh halos hindi nga siya nakapostura nung pumunta sa U S Embassy.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, sabi niya, I will, I will receive my, uh, my award.
<laughs> Aha.
So, In-scrutinize siya, tinanong kung gaano katotoo yung invention niya.
Mm-hmm.
After they found out that it's a legitimate in- invention and it is a uh, invitation at the same uh, award, so binigyan nila ang father ko ng, ng visa.
Mm-hmm. Legitimate invitation. Mm-hmm. Mm-hmm.
At pati kami nadamay na.
Lahat na kami.
Dalawampung taon na nga ang R C C Amazing Touch. Matagumpay at umasenso na ang negosyo. Dahil dito, marami na rin silang naipundar para sa kani-kanilang pamilya. Mga bahay, sasakyan, mga nabiling mga lupa at nagbabalak na rin silang magtayo ng real estate.
I think uh, this company will grow more and uh, a lot of people, like what I uh, said a while ago, are still needing this kind of product or this uh, invention.
Mm-hmm.
And uh, we are still on the stage of expanding sa mga different locations.
Mm-hmm.
Partner kami ng mga malls.
Nakakatuwa na napakaraming award na ang natanggap ng pamilya de la Cruz mula sa iba't ibang bansa. Dito naman sa ating bansa ay kilala na sila dahil sa napakabisang cream na naging solusyon sa mga problema sa balat ng mga tao. At para mas lalo pa natin silang makilala, ano nga ba ang mga award na nakuha nila?
Uh, naririto po ang mga awards na nakuha ng R C C Amazing Touch mula taong nineteen ninety-eight. Ito po ay ang uh, galing sa D O S T, sa Department of Science and Technology. At uh, taong uh, nineteen ninety-nine, nanalo po yan ng bronze medal dito po sa Geneva, sa Switzerland. Tapos, year uh, two thousand, sa Malaysia, Malaysian Invention, gold medal din po yan. At pagkatapos, sa taong uh, two thousand two, sa Seoul, Korea, another gold medal. At sinundan pa po yan noong uh, taong two thousand four. Dito naman po, Grand Prix, Romania, sa Russia. Uh, yan naman po ay uh, sinundan noong taong two thousand six dito sa bansang England, itong uh, tinatawag na Diamond Award. Ito po yung sinasabi kong obelisk, pinaka-prestigious award na na-receive po namin noong taong two thousand six na kaisa-isa lang po ito sa buong mundo. Noong taong two thousand eight sa Geneva ulit, sa Switzerland, nanalo po ng World Intellectual Property Gold Medal. Ito po yun. Uh, ito naman pong uh, Gregorio Y. Zara Award, ito, Department of Science and Technology, na invention na excellent in commercialization. Ito po galing sa bansang Japan.
Ito po yung Silver Award. At ang pinaka-latest po na award nung nakaraang buwan lamang sa Invention Canada, sa Toronto, Canada, ito pong tatlong gold medal award na ito. So lahat po yan ay uh, pinagpapasalamat po namin unang-una sa Panginoong Diyos sa pagbibigay niya ng invention na, na yan sa aming magulang at sa aming buong sambahayan. Katunayan lamang na itong invention na to ay world-class invention. Kaya si Inventor Rolando de la Cruz, tinagurian na isa siyang world-class inventor.
Sa international ay mayroong dalawamput isang awards na nakuha ang R C C Amazing Touch. Labintatlo sa mga ito ay gold medal. Dito lamang sa ating bansa ay mayroong mahigit na tatlumpung awards na nakuha ang R C C Amazing Touch. Sa kabuuan, humigit kumulang ay limampu ang mga natanggap ng recognition, awards, medals ng R C C Amazing Touch. Ano mang kalagayan mo sa buhay na ito, kung may ibiniyayang talento, gamitin mo ito at tiyak na ikaw ay uunlad sa iyong negosyo. Gaya ng ginawa ni Caroli, hindi bumitaw sa planong pag-asenso. Sa tulong ng bawat miyembro ng pamilya, sila ay nagkaisa at naniwala ng produktong naimbento ng kanilang ama ay malaking tulong sa mga may sakit sa balat, lalo na sa ating mga kababayan. Higit sa lahat, sila'y naniwala na ang natanggap na biyayang ito ay nagmula sa Ama. Sa susunod na episode, samahan niyo pa kaming alamin ang mga iba't ibang nakasagupa ng kanilang pamilya para lamang ganap na umasenso. Ano nga ba ang nakaranasan nila sa iba't ibang lahi na sumubok ng kanilang imbensyon? At dahil narito na lamang tayo, susubukan na rin natin kung totoo ngang hindi masakit ang pagpapatanggal ng mole dito sa R C C Amazing Touch. Patuloy nyo pa rin kaming subaybayan sa programang nagbibigay ng impormasyon at inspirasyon sa pagninegosyo. Ito ang inyong lingkod, Francis Chiz Garcia, at ito ang Negosyo, Asenso at Iba Pa.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Quantumin Plus. Para sa katawang malusog at malakas, gumamit ng Quantumin Plus.
Gusto mo ba ng malusog na katawan? Yo, sige halika. Maraming benepisyo, sustansya at vitamina. Dito tayo ang bida, ikay magmadalina. Papakilala ko sa'yo alternatibong medisina. Samahan ng ehersisyo, magiging agresibo. Madaming benepisyo at subok na epektibo. Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus, hey! Ligtas itong gamitin upang maging malakas. Hey! Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus, hey! Ligtas itong gamitin upang maging malakas. Hey! Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Quantumin Plus. Para sa katawang malusog at malakas, gumamit ng Quantumin Plus.
Yo! If you want to be sure about the future and wealth, then I'd like to introduce this for your health. Uh, there's a lot of benefits than ordinary food you eat. In this alternative medicine, you get everything. Watch your body for good condition and good nutrition. Listen to me, it will give you a satisfaction. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus, the alternative medicine that you can't trust. Hey. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus, the alternative medicine that you can't trust. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus.